Bawal na dyan eh. Ah, baka magkawala-wala tayo.
Ayun lang. Saan na sila? Ayun oh. Ayun na sila oh. Saan tayo?
Ah, sila.
Ayun oh. Pabalik na sila doon oh. Punta, puntahan kaya natin doon banda. Doon oh. Punta natin doon. Di pa naman sila yata ano doon eh. Na.
Saan tayo?
Doon, punta tayo doon.
Huh?
Subayin natin kung ilang ano to dito. Hindi naman sila dito eh.
<laughs>